Magandang magandang araw po mga kababayan. Ulit ang inyong uh, Masa Masid. At uh, pag-usapan natin yung naging uh, discussion o pagpapaliwanag ni Miss uh, Maharlika, no, sa kanyang uh, vlog patungkol sa Executive Clemency na ibinigay ni uh, P B B M dito kay uh, ex-mayor uh, Mabilog, no? So, ano nga ba ang kaso? At bakit uh, ganun na lang kadali nabigyan ng uh, Executive Clemency yung dating mayor na uh, nagkaroon ng kaso sa ombudsman, no? So, pag-usapan natin yan. Ngayon ay uh, panoorin natin yung naging pahayag ni uh, Miss uh, Maharlika.
Uh, ex-Iloilo City Mayor Mabilog Executive Clemency. Ang sabi dito, President Marcos Junior has granted executive clemency to former Iloilo City Mayor Jed Mabilog, Jed Patrick Mabilog, citing his long-standing commitment to good governance and the numerous awards and recognitions Iloilo City received under his leadership. O, di ba? Talagang ipinasa, inaano, ah, sinasalpak sa taong bayan na, you know, kaya pinardon kasi may mga award-award, ek, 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 ek. O, sabi dito, given former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog's long-standing commitment to good governance, coupled with awards and recognition received by Iloilo under his leadership, uh, President uh, Bangag granted Mabilog's petition for executive clemency in connection with his administrative case, thereby removing the penalties or disabilities resulting from such case, sabi ni Bersamin.
Mm-hmm.
Basahin niyo to kung gaano katanga to. Nakita niyo ba ito mga to? Lalakayan ko lang ah. The Office of the Ombudsman dismissed Magalong on October twenty-three.
<laughs> Bakit, bakit napasama dito si Mayor Magalong? No? Oy, um, ano ba <laughs> nangyayari dito sa pambansang uh, istasyon natin o tagapagbalita, no? Siguro mas maigi imbitahin din ito ng uh, uh, komite na nag-iimbestiga sa fake news. Eh sila mismo yung nagpapakalat ng ano eh, fake news. So, tingnan nyo, dinamay pa yung apelyido ni Mayor Magalong. Wala namang ginagawa yung tao.
Diba? O, isama sa ano yan, sa investigasyon yung mga nandyan. Fake news.
twenty seventeen for violating section da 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 da. Nakita nyo yan? Nakita nyo kung gaano ka-vovo itong uh, mga writer dyan sa Presidential Communications, mga buwaka ng ina nyo, hindi nyo matama yung inyong balita. Fake
Presidential Communication Office. Oy, mga sir, ano ba yan? Kayo pala ang fake news eh. Di ba? Bakit yung pinag-iinitan ng Kongreso ay yung mga vlogger lang na nagpapakalat ng fake news? Eh, isama nyo na rin tong uh, Presidential Communication. Bakit nagpapakalat ng, ano, ng uh, fake news? Eh, ano, si Magalong yung nilagay dyan. Ano naging kaso ni Mayor Magalong, bakit dinismiss ng Ombudsman? Ah, sagutin nyo nga, Presidential Communication. Itsura ng mga to. Papakalat ng fake news kayo, number one fake news dyan. Ayun natin.
news kayo, mga wa- yawa kayo. Oh, paano naging mabilog ang Magalong? O siguro yung writer habang nagsasa, habang nagsusulat nito, o baka si Cesar Chavez ang nagsusulat nito, ang iniisip mo si Mayor Magalong na nag, nagbibigay ng mga expose o matapang na pananalita na ang gobyerno ni Bangag, ang Congress, lahat mga kawatan kayo. Kaya tignan nyo nasulat nyo. Imbes na si Mabilog, si Magalong. O, sabi dyan, ipakalat
Number one fake news dito ng uh, Presidential Communication. <clears throat> Hoy, galit na galit kayo sa fake news, pero ito, hawak ng uh, nasa loob ng Malacanang mismo yan. Bakit ganyan? Hindi nyo ba sinasala yung mga sinusulat nyo? Ay, yung mga nasa Congress ang magsasagawa ng ano ng uh, investigasyon, ha. Pakitignan nga ito. Mali-mali eh. O, tapos ang pinag- pinag-iinitan nyo ngayon, itong mga vlogger. Nasa naman ang hustisya dyan, mga honorables?
nyo nga palangga, gawin yung katawa-tawa tong mga hudas na ito. The Office of the Ombudsman dismissed Magalong on December twenty-three, twenty seventeen for violating Section three H of Republic Act thirty nineteen as implemented by the Department of Interior and Local Government. So, chinek natin yan. So, to
Mayor Magalong, meron ka palang uh, kaso at uh, binaba ng ombudsman, na-dismiss ka.
Walang iya. Fake news.
To make sure na baka, <clears throat> baka si Maga, you know, well, it's about Mabilog. Paano napunta dyan si Magalong? So titignan natin, there was a report eh, uh, on October of twenty seventeen, ayan no, October twenty seventeen, sa Philippine Star, October twenty-six, Iloilo Narco Mayor sacked. Okay, hindi naman si, si Mayor Magalong ang isinako, di ba? Oh, <laughs> di ba? So ngayon, mga kababayan, dahil ang uh, reason niyan, unang-una, pinangalanan niya ni Pangulong Duterte na kasama sa narco list. Then, uh, yung uh, report, ay yung uh, kaso niya sa ombudsman na sinasabi diyan, ay hindi niya maipaliwanag yung kanyang income na biglang lumobo ng uh, nine million uh, pesos sa kanyang S A L N. Hindi natin babasahin yung buong balita, yung pinaka-importante lang. So ngayon, mga kababayan, ang question ko sa inyo, oh, teka, balikan natin to. The Office of the Ombuds- Ombudsman dismissed uh, Magalong on October twenty-three, twenty seventeen for violating da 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 da. All right. Okay, Section three H of R A thirty nineteen prohibits public prohibits public officers from having financial interest in business contract transaction which they participate in their official capacity. These imposed included dismissal from service with accessory penalties and bar reemployment. The others stem from a complaint filed in twenty thirteen by Manuel Mejorada. Ito, nakakulong ito si Man, si Boy, ano, Manuel Boy Mejorada. 'Di ba? Uh, kawawa ditong taong to. The former provis-, pro-, the former provincial administrator Ilo- of Iloilo, alleging dishonesty, grave misconduct related to awarding of a government contract to a towing service firm in which the former mayor and former Iloilo City Council had a vested interest. With the executive clemency granted, Magalong is
Talagang pinaninindigan na yung pangalan ni Magalong, you know? Ano ba, mga nasa, nandyan sa ano, Presidential Communication. Ang laki ng budget niya, hindi matama-tama yung report niyo dyan. Nandamay pa kayo ng tao.
now allowed to run for public office or according to Executive Secretary Bersamin. Nakita niyo yan, mga palangga?
Kita ko yun, ano, Madam Maharlika. Fake news talaga. Isipin mo, walang kaalam-alam si Mayor Magalong. Dinamay yung pangalan niya. Diba? And beside, bakit binigyan ng clemency itong executive clemency itong si ex-mayor ano, uh, Mabilog? Eh, pangdarambong at pagnanakaw ang kaso. Hindi ako may sabi niyan, si Maharlika. Panoorin niyo yung video ni Maharlika. Di ba? At yan ay ibinaba ng ombudsman sa kanya.
Bakit ganun kadali sa Pangulo natin na bigyan ng executive clemency yung mga may gantong kaso? Bakit? Kasangga ba? At dahil um, tumistigo laban kay President, uh, ex-President Duterte, kaya binigyan, kaya binigyan ng executive clemency. Uh, ganun siguro. Yun siguro ang dahilan. No? So, kung ganito kadali, kasi sinabi dito, binabanggit dito, na tungkol dito sa magandang reputasyon daw ng uh, lungsod ng Iloilo sa pamumuno ni Mabilog at nakatanggap ng mga iba't ibang award. Andun na tayo. Pero may kaso. Di ba? Kung ganito ang batayan ng <clears throat> presidente natin sa pagbibigay ng uh, executive clemency dun sa mga may previous na kaso at naganda, uh, maganda naman ang record. Bakit? Pag-usapan natin itong kaso ni General, uh, dating uh, General Palparan. Si General Palparan po ay napakaganda ng record kung inyo pong uh, balikan. Bakit tinugis, pinakulong, at ang nagkaso nito ay yung uh, nandyan sa Kongreso, Makabayan Bloc. So bakit hanggang ngayon nakakulong si General Palparan? Napakaganda ng record nito. Diba? At ito pa ang binigyan ng uh, executive clemency. Ang may kaso tungkol sa pera. Di ba? So, ito ang tanong ko sa mga mga men in uniform natin. Dati niyong kasamahan, dati nating kasamahan ito si General Palparan. At naglingkod din naman sa bayan ng maayos. Ibinigay ang buhay para tugisin ang mga nagkasala sa batas. No? So, deserve naman din siguro ng isang general na tumanggap din naman ng katakot-takot na medalya para palayain at ibigyan ng kagaya nitong ibinigay kay Mayor Mabilog.
So, mga sir, ito po ba ang tinatawag niyong patas na hustisya dito sa Pilipinas? Hindi ho ba kaakaawa din naman ang tao na nagsilbi sa bayan pero hinahabol dahil hindi kasangga? No? So ito, si Mayor Mabilog, tumistigo lang laban dito kay uh, President Duterte. Laya. At pwede na ulit tumakbo. No? So, kung titignan natin at titimbang-timbangin natin, may mali. May mali dito sa hustisya at pagpapatupad ng batas. Hindi tama o eh. Kasi yung tao nagserbisyo din naman sa bayan. Kung yun ang kung yun ang uh, batayan ni uh, President Marcos para bigyan ng executive clemency itong si Mabilog. So napakarami dyan na nagsilbi din naman sa bayan at nagbigay ng karangalan. Bakit ngayon dinidiin? Kagaya na lamang ni Colonel Grijaldo. No, dahil ayaw ayaw tumistigo laban kay uh, Pangulong Duterte. Ah, nasaan na nga pala itong si Garma? Matanong lang mga sir, nasaan si Garma? Ilabas niyo po. Eh, di ba? Kung talagang gusto niyo ng hustisya, ibalik niyo dito yung mga taong sinasabi ninyong naglingkod sa bayan pero nagtatago ngayon. O, di ba? Asan ang hustisya dyan? Kayo mga sir and ma'am, binabalasubas na yung ating uh, batas na sinasabi niyong nirerespeto nyo. Pero nasan kayo sa mga panahon na ito? Wala, wala na ba kayong paninindigan? Muro na ba kayo mga bumbelyas niyo? Huwag kayong magalit sa akin dahil yun naman ang totoo. Takot kayo magsalita? Bakit? Takot kayo mawala ng benepisyo?
Asan yung sinasabi niyong serbisyo sa bayan? Paglilingkod sa bayan? Nasaan na? Kasama din bang umurong ng mga bumbilyas? Di ba? So ito, may uh, sinasabi si Miss Maharlika tungkol sa inyo.
Wilkins lang dahil nga siya P M A. Yun po yung sentimiento ng tao. Dapat manindigan din kayo sa kabaro ninyo kay Colonel Grijaldo na ginigipit ngayon at patuloy na nakakulong. Samantala, ang kawatan na si Mabilog, ang sangkot sa pulburo na hindi dapat yan ma, ma, uh, pardon, ay napardon at pwede pang makatakbong muli. Kita nyo? Samantala yung kabaro ninyo, nanindigan lang, nagsabi ng kanyang nalalaman, personal knowledge sa Senado, gustong bagbaw, you know, gustong i-twist ng mga buwaka ng ina dyan sa Congress, yung mga buwaka ng inang mga kawatang, mga jutang ginemes, hindi pa kayo bawian ng buhay lahat at pumantay ang mga paa ninyo, mga hanayo pa kayo. Diba? Gusto nilang i-twist. Ngayon, nakakulong si Colonel Grijaldo. Ngayon, ang mga vloggers, ang sabi ng ano ni ni Fernandez, o de, ano, ipapatawag nila yung mga vloggers kasi daw, uh, you know, <coughs> kailangan managot, di ba? Papanagutin nila, yan sila barbers, kasi natitaint yung, uh, o nasi, nasisira yung uh, uh, House of Crooks nila.
Pero ito nga yung sinasabi ko kanina, no? Bago nyo patawag yung mga vloggers, patawag nyo muna itong presidential communication. Kawawa yung pangalan ni Magalong. Tumatakbong mayor yun sa Baguio. Walang kaalam-alam na masisira ang pangalan niya dahil naisulat dun sa news. Take note, Presidential Communication ang naglabas. O, patawag niyo yan. Fake news, fake news eh. Pag yan hindi nyo pinatawag, alam na.
My God, panglililang niya. Alam niyo kung bakit nila ipapatawag din yan? Maliban sa gigil na gigil sila sa mga vloggers, another way na pagtatakip nila dito sa vice scam ni, na ginawa nila at gusto nilang makalimutan, mga kapalangga. Gusto nila
Ayun na nga. Ano. Natumbok ni Miss Maharlika. Kaya siguro din, iminali nila yung pangalan para pag-usapan. Na pag-usapan, para malihis ang atensyon ng mga tao, ay sabi, ay fake news pala itong nilalabas ng ano. So puputok yan. Mawawala ngayon yung issue sa BICAM.
Medyo may pagkatalinong tanga din, no?
Nila makalimutan ninyo ang issue dito sa Vice Camp na ito na dapat ito ay binibigyan, kung gusto talaga nila imbestigahan dyan sa Kongreso at Senado, iimbestigahan nila. But again, hindi sila mag-iimbestiga sa kanilang mga sariling pagnanakaw. Kaya nga, sabi ko nga, although alam naman natin na sinusungal-ngalan na ni Lisa Tanas, ni Bangag ang, ng pera ng bayan, ang mga tiwaling A F P, ang mga tiwaling nasa P N P, lahat yung mga hinayupak na yan, na mga katulad ni uh, Marbil at ni Au Au Brawner at iba pa, ni Gibo, lahat yung mga hinayupak na yan.
May singit ko lang, no? Regarding dito sa sinasabi ni Maharlika. Papayag ba kayo dito mga sir na gaganyanin kayo? Dahil sa mga matataas na opisyal dyan na walang paninindigan at umurong ang mga bombilyas, nadadamay ang buong organisasyon. Di ba? Aminin man natin o hindi, napakarami ng mga tropa ang dismayado sa mga nangyayari ngayon. Pero ito din ang sasabihin ko sa inyo mga sir. Kung dismayado kayo, magsalita kayo. Huwag ding umurong yung mga bombilyas ninyo. Di ba? Kung talagang may malasakit kayo sa bansa, para sa tao, gusto manglingkod sa tao, magsalita kayo. Ayaw natin o ayaw ko, ayaw ko personally, ayaw natin na magkagulo at magkaroon ng labanan, madugong labanan dyan. Ang gusto lang natin, magpahayag kayo kung ano ang stand ninyo. Kitang-kita nyo naman ang nangyayaring korupsyon ngayon. Di ba? Yung mga retired officers na lang ba? Retired uh, enlisted personnel na lang ang may uh, yagbos para magsalita? Kayong mga nasa, nasa katungkulan pa ngayon at nasa serbisyo, umurong yung mga bumbilyas nyo? Bakit? Takot kayo mawala ng benepisyo? Nasaan yung sinasabi niyong professionalism? Nasaan yung pagsumpa nyo sa saligang batas na pangangalagaan nyo ang kapakanan ng sambayan ng Pilipino? Wala pala kayo mga sir eh. Diba? Iilan lang yung mga general na may gumagawa ng kalukuhan dyan.
Bakit hindi nyo gawin para matauhan yung mga yan? O baka mamaya si General Torre, mapansin yung vlog ko dito at ipatawag ako ha. General Torre ha. O ganon. Bibigay lang ako ng opinion ko dito. Ayaw ko ng kaguluhan. Sinasabi ko lang katotohanan. No? At lahat naman tayo may karapatang magsalita. Kitang-kita nyo naman yung nangyayari ngayon sa bansa, di ba? Na binabalahuran na ng ibang ilang politiko yung bansa na, yung batas natin. At yung ibang opisyal naman natin ngayon, bulag. Umurong mga bumbilyas. At kung kayo po talaga mga sir at ma'am, no, ay may paninindigan at alam niyo ang tama at mali, mawala man sa inyo yung kinatatakutan nyo mawala, at least alam nyo na gumawa kayo ng tama. <clears throat> Hindi ko naman nilalahat yung mga opisyal ng uh, gobyerno dahil meron pa rin naman talagang tapat panungkulan dyan. Pero mga sir at ma'am, lahat ng mga ginagawa ng ilang politiko ngayon, lahat po tayo apektado. Hindi lang ho kami. Kayo ho, alam niyo man ang tama at mali. <clears throat> Alam niyo naman kung ginagamit kayo o hindi. So sana, magbigay kayo ng uh, opinion nyo. Hindi lang yung mga retired P M A uh, graduates, no? Kasi sila, nagbigay na sila ng uh, mga open letter. Naglabas na sila ng mga open letter. So, ibig sabihin, meron talagang mali. Ayaw nyo lang, ayaw nyo lang talagang sang-ayunan na may mali. Dahil kayo ay takot. Ngayon, kung magpapadala kayo sa takot, paano na lang kami mga sibilyan? Paano na lang yung mga maliliit na mamamayan? Eh, hindi na rin magsasalita yan. Di ba? So, sino pa ngayon yung lalaban para sa tama? Kasi kalaunan, yung mga mali na nangyayari ngayon, magiging tama po yan. At yun ang susunduin natin. Di ba?
So sana sa lahat ng mga taong gobyerno, alamin nyo kung ano ba talaga yung gusto nyong patutunguhan ng bansa, bansang ito. <coughs> Excuse me. Tingnan ho natin kung ano ba yung gusto natin tumbukin. Kayo ho ang may karapatan o kayo ang may otoridad na gumawa ng hakbang para mabago yung mga kabalastugang nangyayari ngayon. So itong mga pag-iimbestiga nila, malinaw naman sa malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw, kahit sabihin nilang hindi political uh, motivated, politically motivated yung uh, purpose nila. Eh parang ganun na nga yung pinatutunguhan. Idinideny lang nila para kunyari, totoo yung mga pinagagawa. Para hindi halata na may nahabol silang mga tao na gusto nilang ilaglag. Diba? Alam niyo yan, mga sir at ma'am. Huwag tayong bulag. So ngayon, ito yung regarding na sa inilabas ni uh, ng uh, Presidential Communications Office na patungkol dun sa Executive Clemency, meron naman ako silang pagtatama. Kasi ako kanina ay uh, nag-search-search din naman. So kahit papaano, tinama naman nila. No? Yung Magalong dito, yung Magalong ay uh, mabilog na. No? Itinama na ho nila mula dito sa isang mali na inilabas po nila. So hindi fake news yan, ha? Kung nagkamali man sila, dapat mag-apology sila dun kay Mayor Magalong. Pero na lang, kung talagang kakapal talaga ng mukha na hindi, ma hindi marunong manghingi ng sorry dahil may pagkakamali sila. No? So, pinag-iinitan nyo yung mga vloggers. Huwag niyo ako isali dyan, ha? O, umpisa ko pa lang. <laughs> Baka naman, di ba? Isama niyo ako dyan sa listahan niyo, ba? So, kahit pa paano, sabihin natin, naglabas sila ng mali. At may itinama din naman. Pero, may damage na dun sa pangalan ng tao. Di ba?
So, yan ang dapat imbestigahan nyo, mga nasa Kongreso. Dahil gobyerno ang nagpapatakbo dito eh. Di ba? So, balik tayo dun sa pagbibigay ng executive clemency. Bakit itong si General Palparan at yung iba pang mga nakulong na gumawa naman ng tama at may naiambag naman na malaki para sa kapayapaan ng bansa natin, eh bakit hindi ito bigyan ng executive clemency? Bakit? Dahil ba hindi kaayon? Hindi mahawakan? Dahil may prinsipyo? Kagaya ni General Grijaldo? Diba? So, huwag tayong selective mga sir at ma'am. Kayo dyan sa Congress, pag may ginawa kayong mga pag-iimbestiga dyan para dun sa sinasabi niyong paggawa ng pagbalangkas ng mga batas, ayusin niyo naman. Hindi na lang yung basta-basta. Eh, porke nakalinya dun sa kalaban ninyo, ay gigipitin nyo na. Okay? So, yun lang po mga sir at ma'am, ano? Nawa, panawagan ko sa lahat ng nasa gobyerno, alam niyo naman ang tama at mali. Huwag kayong denial. Huwag nating ilihis yung totoong nangyayari. Dahil ang taong bayan po naapektuhan. Yun lamang po mga kababayan. Ito uli ang inyong Masa Masid. Patuloy po tayong mapagmatyag, mapagmasid sa mga nangyayari dito sa ating bansa. Yun lamang po. Maraming pong salamat.